9 months mga kabosing. 3.5. Oh.
Bawas lang ng pagkain.
2,000. Ilan buwan na to?
Gano'n din yan, siyam din yan.
Yep. Magkano?
1.5.
1.5 oh. Saan ka pa 1.5 oh. Ayun oh, 1.5 oh. Si kabayan. Ayan. Ito mga kabosing. Budget meal. Ayan oh. Dalawa, 1.8. Ayan. Saka ito mga kabosing oh. Ayan. Kung naghahanap po kayo ng budget meal pang house bike, ay ito na. Ayan oh. 1.8 dalawa. Ayan, 10 months oh. Ang isa oh. Katatapos lang daw ng lubon to. Ayan oh. Kaya lang hindi alam ni boss kung ano ang linyada. Bahala na kayong umano nito kung ano linyada. Basta 1.8 dalawa. Ayan isa. Ayan. Ang house bike. Ito 1.8 dalawa.
Mumurahin lang to.
Ah, magkano nga po? Yan ang hinahanap mo.
1,000.
1,000. Yan ang hinahanap ng buyer ko eh. Mga mumurahin eh. Ayan oh, 1,000 lang mga kabosing. Ano linyada yun ba?
Sweater to, ano, cross.
Ah, okay. Ah, ilang buwan na yun ba?
Magpipito pa lang, bata pa.
Ayan oh, 1,000 lang mga kabosing oh. Ayan pangalan mo.
Arnold.
May number ka ba?
Meron.
Sige.
0923-459-1003.
Ayan. Ay mga kabosing ito oh. Yung mga manok, ano mga linyada? Hats.
Hats.
Ayan.
14.
14. So, talagang farm galing ito, no?
Oh, farm.
Ah, ayan mga kabosing. Oh. Ah, ito, kagaya nito. Anong linyada nito? Gold. Tama ba?
Gold yan, gold.
Tama po ba, gold? Ayan, oh.
Gold yan, gold.
Ayan, oh. Mamili po kayo mga bossing. 3-10, oh. Ito lang po, anong linyada to? Water. Ayan, oh. 14 po manok nila mga kabosing. Ayan, oh. Gaganda, oh. Ayan, oh. 3-10 ito mga kabosing. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, oh.
Ayan, oh. Mga kabosing, oh. 3-10 mga kabosing, oh. Ayan mga kabosing, 3-10 mga kabosing. Mamili na lang kayo kung anong kulay, kung anong linyada ang gusto nyo. Ayan, oh. Ano ba?
2K lang.
2-3, anong linyada, sir?
Ha?
Anong linyada?
Ano to?
Ah, Gilmore. 2-3, ilan buwan na po yan?
9 months.
2-3, tama ba? 2-3? Gilmore, oh. Ha? 1-8. Ilan buwan na yan?
Siya ba ng mga 8.
Anong linyada niya?
Lemon lang.
Ah, lemon. 1-8 lang. Ah, okay. 1-8 lang daw. Ayun mga kabosing. Toktakli daw, oh. Ayan, oh. 9 months. 3K. Ito, anong linyada nga ba? Ito, anong linyada? Ah, Gilmore Hat. 2-5 mga kabosing, oh. Ayan, oh. Gilmore Hat. 5 months. 2-5 lang. 10 months. 2-5 lang din, oh. Gilmore Hats. Magkano? 1 year na, no? 1 year? Ayun mga kabosing, 1 year. Gilmore Hat.
Ay mga kabosing, FBR daw po. Oh. Ilang buwan na po to? Ilang buwan? 2 years old. Aba, 2 years old. Oh. FBR, oh. Magkano, bossing? Magkano? 2,000. 2,000 lang. Ayan mga kabosing. <laughs> Ayan mga kabosing, 1.7, no? Dome. Ayun, no? 1.7 lang mga kabosing. 1 year. 1.7 mga kabosing, oh. Taka na ngayon. Ayan ni mga kabosing, oh. 2,000. 9 months. Okay. Ormoc Gold, 2.5 mga kabosing. 8 months. Ayan mga kabosing, Ormoc Gold, oh. 2.5. 8 months. Sige, sige, hindi. Tama na.
7 months.
Ah, 11 months. Ah, ito. Ilang buwan na ito, boss? 8 months, oh. Sweater, oh. 10 months, sweater. Ayun mga kabosing, good kelso. 8 months, white kelso. Kuha na lang natin. Sa ito, boss? Ayun. Ah, kay ano, Bob? Ayun mga kabosing.
9 months.
Okay, ikaw ba yun? Wild?
Ayan. Magkano yan, boss?
3,000 lang mga boss.
3,000. Anong linyada?
Gilmore Hats.
Gilmore Hat. Oh, ilang buwan na yan?
Oh, punta lang kayo sa grotto ah. Mga 10 months.
10 months. Ayan, oh.
Gandang manok po yan mga boss.
Gilmore Hat.
Oh, Gilmore Hats.
3,000.
3,000 lang. Ganda ng sukat boss oh.
Oh, high station, ano?
High station yan. Maganda sukat.
Oo.
Green Lakes.
Ayun, number ka, magbigay ka ng number.
Number ko ano, 0926 266 36 ah. Kalimutan ko na.
<laughs>
Cut mo na lang kuya.
Okay, sige. Ano pangalan?
Boss JM.
Dito lang, ano? Dito ka lang, ano?
Oh, dito lang. Oh, mga boss. Kenny.
Magkano?
4,000 lang po.
Ilang buwan na to?
Mga 11 months. Bultong-bulto yung katawan, oh. Solid.
Okay, 11 months.
Maganda sa istagan to kasi binabae. Gigirian ka.
Okay, yan. Kali ito, mga kabosing. 1.5 lang. 7 months. Ayan, oh. Pumpkin sweater. Ilang buwan na yan?
9 months po.
9 months, oh. Pumpkin sweater, oh.
Sige, sige. Magic person mo para. Ayan, thank you.
Ito, boss, anong linyada nga?
Lemon sweater, boss.
Ah, lemon sweater. Ayan, lemon sweater.
Negotiable pa naman yan.
Ah, okay. Eh, ilang months na to?
Going 10 months na po yan.
2,000 po. 2,000 lang. Anong linyada, sir?
Ay, wala. Sa kapitbahay ko, binibenta na ako.
Ilang buwan na to?
9 months po.
2,000 lang, mga kabosing, ah. Ganda naman, oh.
Magkano? Magkano?
25.
2.5. Ano linyada?
Gilmore po.
Ah, ganyan. Pero ilang buwan na yan?
Wala, magtatlong buwan, taon.
Taon? Ah. Ano yan? Hindi, ayan yan. Magkano to? Ha? Ah, wag na. Ito boss, magkano?
500.
500. Ano linyada boss?
Hindi ko alam.
Okay.
Super sweater ni Bibo yan.
Okay. <laughs> Pero may mga 8 months na, no? 500 mga kabosing. O, ayan. 2,000 lang mga kabosing. 8 months. Payong. Ay, wait, chacha.
25.
2.5. Aba, sold.
Jerome! Jerome!
Ini oh.
Ang dami ko na nabili oh. Bayong mo anak.
2.5 lang mga kabosing. Blues mga kabosing. 9 months. 1.3 lang mga kabosing. Kanawayon Gold.
2 taon mahigit.
2 taon. 3.5 mga kabosing oh. Kanawayon Gold oh. 2 taon mahigit na oh. Meron pa lang Kanawayon Gold. 3.5.
7 lang.
Ha?
1-7.
1.7? Ilang buwan na yan, sir?
Ito.
2. Anong linyada niyan?
Sa tropa ko kasi to eh. Kasi pinalo lang sa akin to, binabenta lang to.
Ah. Okay, sir.
Ulit na binaba ito.
1 1.7 lang.
1-7 lang, boss.
Okay, boss.
1.5, boss.
1.5 lang, oh. Ano linyada, boss?
Golden boy. Sweater.
Ilang buwan na to?
6 months.
Eh, eto, boss, magkano?
Hindi binibenta?
Ah, hindi pa binibenta.